Yay! Happy birthday, Ma!
Pag-aruga.
So, for today's video, guys, ayan na nga guys, ito na nga po pala yung birthday ni Nanay. Araw na birthday ni Nanay is November 1. Saktong 1. Pinuntahan na nga po pala namin si Tatay para puntahan din si Nanay. Tsaka may dala-dala na kaming cake, may dala-dala kaming speaker, para naman makantahan din namin si Nanay. Yes. At ayan guys, pumasok na nga po pala kami sa bahay nila. Ayan nga po pala ang bahay nila Nanay. Tsaka yung time na yan is nanonood na nga po pala si Nanay ng TV. Bukas yung TV pero tulog pala si Nanay. Inantay pa nga pala namin si Nanay kasi nga ginigising pa ni Tatay. At saka nagready na rin kami sa sarili para naman makantahan namin si Nanay ng maayos. Yan, bit-bit-bit-bit ni Ading yung cake. Yan, palabas na nga si Nanay niyan. Yan nga pala si Tatay Kalbo. O, ayan na si Nanay, lumabas na yung ulo ni Nanay. O, yan, tuwang-tuwa si Nanay. O, di ba? Kakagising lang ni Nanay. O, di ba? So, ayan guys, 60 years old na nga pala si Nanay. Senior citizen na din. Mag-break ka down na tayo dito. Yan, umiyak na nga si Nanay kasi kinantahan namin siya ng awit sa inanay. Inanay ba yun? Nanay? Hindi ko alam yun.
Salita. <laughs> Inaalalayan bawat paghakbang.
O, sunod. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat, aking nanay, aking tatay. Ngayon may alalayan at kaindi. Pag lumuluha ay
<laughs>
amin, babantayan kung may sakit, dadapayan at dodali, at kapag gabi ay malamig, yayakapin din na mahigpit, ipapanalangin at pupulutan ng pag-ibig. So, ayan, stop na. Happy birthday naman. Happy birthday Happy birthday, Inay!
to you, Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay!
So, ayan guys, tapos na mag-blow si Nanay ng kanyang candle. At saka, ayan,
Kiss na, Tatay, kiss!
Tatay, Tatay,
kiss!
Nanay, kiss na,
Kiss na, Nanay, tatay.
Ang hilig inaaway si nanay.
Yay! Happy birthday, Ma!
Tatay handa!
Tatay handa!
Ni mama si nanay.
Birthday.
Tapos next ako naman, tsaka si Ate.
Happy birthday, nanay!
Then si Papa Earth. Ayan.
Happy birthday!
Tatay handa ni nanay!
B-day. After that,
Hindi na sila maniapon.
Oh, yeah!
<laughs> tapos ayan guys, kinuha na namin yung cake. Ninakaw na namin kay nanay. <laughs> Ayan, tuwang-tuwa naman si nanay. Pati si tatay, syempre. Kasi sila senior citizen. Bye-bye!